Sabi na ang PVC panel ay lalagyan natin ito. Tawag nito is WPC clip. At ito naman ay PVC panel. So, mayroong mga nakikita nating mga vlog na ginagamitan ito. So, nagkaubusan to sa hardware. Kasi kahit PVC panel yung ikakabit, ito na yung ginagamit kasi sabi, kasi naghahanap ako nito eh sa out of stock. So maraming hardware ako pinuntahan nito. Wala. Sabi nung nagtitinda ng PVC panel dun sa isang hardware na ginagamit daw ito sa PVC panel kaya nagkaubusan. So kasi nakikita na sa ano, merong mga vlog na ito ginagamit daw. So kahit na pinagsabihan sila ng clerk na sa clerk ng PVC panel na hindi. So nagpumili pa rin yung mga client, yung mga bumibili ng panel kasi ito daw. Kasi yung ilagay dito. Dito. Tapos screw dito. So mali yun. Hindi na po kailangan ditong maglagay ng clip kasi ito ay nakadesign na para ma-screwan to or i-rivets nyo. Na kasi yung dapat sana gamitin dito, yung screw lang dapat gamitin natin dito. Wag na yung clip-clip kasi nagkaubusan na sa market. Tapos nagmamahal, increase pa sila times 2 yung presyo. Dati 5 lang, ngayon tag 10, out of stock pa. Buti na lang naghanap tayo dito kasi itong buong wall na to is mayroong WPC. Kaya sa mga nag-vlog dyan, tulad ng sinasabi ko kanina, huwag kayong gagamit ng ganito, yung WPC clip. Literal na WPC clip to eh. So, kaya para lang to sa WPC. So ito, ganyan, ipis yan na. Ganito lang oh. Pinakasimple oh. Ganyan gayahin yung mga beginners na nagba-vlog. Tayo ay pioneering tayo dito sa PVC. So, mas mabuti ako paniwalaan. Yan lang.